5 minutes na lang, isang oras na at wala pa rin hanggang ngayon yung ating mga alaga. Yo, what's up mga kalapatids? Isang magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft TV. For today's video, sampahan nga ngayon ulit mga kalapatids. At dalawa na lang yung ating isasampa. Ito si Zack Focus, yung umuwi kahapon. At ito yung umuwi ng linggo. Ang totoo, hindi pa sila fully recovered mga kalapatids. Pero base sa kanilang mga dumi, eh okay na kahit papaano sila mga kalapatids. Hindi lang kasi sila ganun ka-active or kaliksi mga kalapatids. Pero isasampa pa rin natin sila. Lubao, Pampanga, medyo mas malapit ng kaunti ito, pangpagpag ng ating mga alaga. So ano bang gagawin natin bilang preparasyon? Siyempre nagpakain tayo kaninang hapon at nagparonda tayo. Sa pagpaparonda natin kaninang umaga at kaninang tanghali, eh, nakita natin na hindi ganun katagal yung paglipad nila mga kalapatids. Pero okay na yon, at least kahit papaano eh na-warm up na yung ating mga alaga. So mamaya bago natin isampa, siguro bibigyan ko na lang sila ng bee pollen para nang sa ganun eh hindi rin sila ma-stress. And then bukas i-update ko kayo mga kalapatids.
75 years later.
Update tayo mga kalapatids, nandito na nga tayo sa loading station at syempre dala natin yung mahiwagang training box natin na aalog-alog sapagkat dalawa lang yung laman ng ating mahiwagang training box. Ito mga kalapatids, yung ating blue bar, ilo-load ko na siya. Ayun. Tapos ganun din yung ating gagawin sa isa.
One eternity later.
Good morning mga idol. Tinanghali nga tayo ng akyat dito sa ating loft, 6:50 ng umaga. At mukha namang wala pa rin yung ating mga alaga. Ayan. Ito, wala pa yung dalawang ibon na isinampa natin kagabi. Samantalahin ko yung pagkakataon na asikasuhin muna yung mga ibang ibon natin na naririto sa ating kulungan.
Meanwhile.
6:45, release!
May notification mula doon sa aming club na ang release pala ay na-delay. Hindi na 6:30, naging 6:45 dahil nga na-traffic daw yung truck na naglululan ng ating mga alaga. Pero time check tayo mga kalapatids. 7:40 ng umaga. So 5 minutes na lang, isang oras na at wala pa rin hanggang ngayon yung ating mga alaga. So ine-expect nga natin na mas hindi sila mahihirapan dahil nga mas malapit ng kaunti yun. Pero may malaking challenge pa rin dahil nga yung kanilang kondisyon ay hindi fully condition yung ating mga alaga. Pero sana makabalik yung ating dalawang alaga.
One eternity later.
Time check tayo mga kalapatid, 7:57 ng umaga. Meron na tayong parating. Ito, Yung si Zack Focus. Ah, nandito na rin pala yung blue bar natin. Halos magkasabay lang silang dumating mga kalapatids. Di ko alam kung sino yung nauna sa kanilang dalawa. Kasi nga akala ko matatagalan pa kaya bumaba muna ako para makapag-almusal. Pero ayan, pagbalik natin dito, eh naririto na yung ating mga alaga. At mukha naman silang malakas ito. Namamarako, hindi na kagaya nung nakaraang pag-uwi nila na talagang lugmok sila at may sakit pa. I-recover agad-agad natin tong mga to para nang sa ganun sa susunod agad na liparan, eh handa na ulit yung ating mga alaga. So ano pang hinihintay ko? Electrolytes agad. Alright. Ayan, umiinom na mga kalapatids. So okay na tong isang ito. Mukhang hindi naman na namamaga yung mata niya. At ayun. Yung reward niya, ayan, yung barako na nanliligaw sa kanya na sinagot niya naman na kasi tagpares na silang dalawa. Alright mga kalapatids, so maraming maraming salamat sa inyong pakikisama sa akin sa pag-aabang dito sa ating munting kulungan. At patuloy ko kayong i-update dito sa mga kaganapan sa ating loft at sa mga ating mga alaga, maging dun sa ating ibibigay at ipaparaffle na mga gift bird mga kalapatids. Kaya kung ikaw na nanonood ay hindi ka pa nakapag-subscribe, naku, pindutin mo na ang subscribe button at ang notification bell para nang sa ganun ay updated ka sa susunod nating mga kwentuhan. Paki-like, comment, share na rin ang video kung yung nagustuhan. At pakisuportahan ang ating Facebook page para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, nakapupulutan ng mga kaalaman. So paano mga kalapatids? Hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam! Good job, good job! Sino ba nauna sa inyo? Ha?